Pupunta kami ng ate ko sa Isabela. Habang binabaybay namin ang daan ng Nueva Ecija, may napansin akong kakaiba. Takip silim na, nag-aagaw ang liwanag at dilim, at umaambon. May mga groto sa harapan ng mga palayan. Yung ibang groto patay ang ilaw. Yung ibang tao naman, nagmamadaling tumatakbo para sindihan ang mga ito. Napansin ko bakit yung Mama Mary sa ibang groto ay nakatalikod. Kahit yung groto mismo ay nakaharap naman sa highway. Kakaiba. Pagbaba namin sa isang sikat na bus stop, hindi ko na maalala kung saang lugar, pero may kantin sila. Masarap yung sinigang nila, super asim. Para lang mag-C R at bumili ng pasalubong. Pagpasok sa C R, nagtitilian at nagmamadali yung mga taong nakiihi doon. May nakita raw silang babaeng nakasilip mula sa ilalim ng pinto ng cubicle. Pagtingin nila sa kisame, andun din daw. Pagtingin naman sa salamin, nakita ulit nila. Kaya nabasag nila yung salamin sa sobrang takot at gulat. Nung kami na ni ate ang pumasok para umihi, bigla naming naramdaman at narinig na may umiiyak sa sulok na cubicle. Tapos may sumitsit. Sobrang takot namin. Nagdasal ako ng ama namin at para sa mga kaluluwa. Saka ko inilabas ang panyo ko na may nakasulat na Salmo ninety-one. Biglang tumahimik at nawala yung kakaibang nararamdaman. Nakalabas kami ni ate ng C R ng tahimik. Pero yung sumunod na pumasok sa C R, umirit na lang ng umirit sa takot. Padating na kami sa hotel namin. Kinabukasan, papunta na kami ng Baguio. Dumaan yung van sa likod ng bundok. Nagbabaan na silang lahat maliban sa amin ni ate at sa driver. Biglang may lumitaw na babaeng nakaupo sa gilid ng driver. Hanggang sa makababa na kami, nandun pa rin yung babae sa tabi ng driver. Hindi na alis. Pagdating naman namin sa hotel sa Baguio, napansin namin yung mga bubong ng malapit na bahay. Akala namin may mga taong nakatayo roon. Pero nung nailawan sila ng ilaw ng sasakyan, wala palang tao. Pagkatapos noon, biglang umalulong ng malakas ang mga aso sa paligid. Pagtingin ko sa bintana, nakita ko kung paano yung anino o bagay sa bubong na inaakala naming tao ay biglang naghugis tao ng mas malinaw. Natakot ako, kaya mabilis kong sinarado ang bintana at pinto ng kwarto. Nanood na lang kami ni ate ng palabas sa T V. Hanggang sa sa wakas ay nakatulog na rin kami pareho.